Hello mga kamamits! Welcome to my vlog! Welcome to my YouTube channel! Bago kayo magnood ng aking video, pakipindot sa aking notification and comment section. So ngayon, naamay dire sa among loti.
Tanawa lang ko ng maglolo, oh.
O na akong bana, nagkabo og tubig kay mangdilig daw siya, nagsunod-sunod na iyang apo.
Ang lolo, ang ang apo si sunod sa lolo.
So badlongon kay na mong apo.
Oh.
So dinha, um, two hundred, six hundred square meter ng amo ang loti.
Alebe!
Sa akong anak pud na ang iyang two hundred square meter.
Hapon mga alas singko na muuli na pud meron nun.
So akong mga igsoon, nagtapok ra jud mi dinha.
Taod-taod sa Placida.
Daghan kayo mi. So mahapon, aliwalas kayo ang akong paminaw kay murag kanang di alimuot.
Muna mo ang lugar diri oh, limpyo. Okay lang ma.
So kung init diri sa amo ang sa amo ang balay sa Placida, dira jud ko moadto. Kung pwede lang adlaw-adlawon, pero di pud pwede kay naa man pud ko po'y obligasyon diri sa pikas balay. So kanang tindahan sa ako nang pag-umangkon, gibuhaan mi niya tindahan kay layo man gud mig tindahan diha.
Suroy-suroy mi. Putot! Sa kaya tot?
Sa Mudya na siya sa Labangal, diyan Santo City.
Ha?
Nami mga ero, mga bata nga nagdagandagan, igsoon, nag-talking-talking.
Nangape sila oh, mga pe. Mga pe.
So, ma- mga igsoon ako nang makita ninyo sa akong video.
Oh, kape, oh.
Sa paghapon, banding-banding may istorya, suroy-suroy mi ang lugar.
<laughs>
So diha, nagtingin-tingin ko. Kay dili man init ang panahon. Mga siguro, aliwalas lang siya kay ting-ulan ang panahon. May manok, nagsuroy-suroy. May kambing.
Hello.
Dili pa gyud daghan gyud among hayop.
Kambing.
Nami basketbolan, nay bata naglaglag, akong apo sig sunod sa kuan, sa man akong akong lola ay sige video-video oy. Ako ang magulang nang limpyo, sus nagpakarga na gyud siya noon kay gikapoy.
Oh. Agay, agay. Unsa di ay?
O, lingkod akong magulang kay nasa istoryahan. Wala jud kay makita ang ano diha basura kay kami tanan kutob sa makita namo bisag gamayng papel amo jud ang puniton. Kita niyo among payag. Mm. Payag lang na pero limpyo na, amo jud ang ginasilhigan, dili mi gusto hugaw.
Hala, mugaya po siya sa manok.
Dili mi gusto na ng basura. Kung naay basura, mga dahon, amo jud na siya sunugon.
Stand up eh. Stand up, stand up na.
Kami magsuon tanan, maano jud mi sa amo ang uh, palibot. Limpyo jud na among palibot, wala jud kay makitang basura dinha.
Mamudyo mahapon.
Pati mga bata, pati ako mga pag-umangkon, pag mag-ano sila basura, isulod jud na nila sa sako.
Ganda. Um,
Kay mga suko man ming mga tiguang.
dako na.
Na ako'y mga tanom nga mga bulak, <clears throat> naa po ko'y grapes.
Grip.
Wala pa kay na siya namunga.
Grip.
Ngana pa lang, naa pod may mga prutas pero wala pa na nagko. Na may mga lubi, manok, gamay na lang na among manok kay kanang nangamatay.
Mi sakyanan dira nga motor para kung moadto mi dinha mi sakyan. Siya na lang akong apo malingaw jud na siya nang magtinanaw ng manok sa iyang lolo. Gamay na lang na oy, siguro na, na lang siguro na sa mga twenty. Gamay na lang ang lawog ang iyang lolo, yan jud ang tan-awon. Kay gusto niya nga siya po'y manglawog. Yung ginabantayan nako na kay basig labukan, pero mabuotan mo na among mga alaga, dili man jud na ingon sila manglabok. Kaon ra gyud na sila nga kaon. Mo na akong kubo. Kung oras mi magpahinga adto mi dinha. Ana, sa sunog mi sa akong igsoon og basura, mga dahon. Segregate pod namo ang mga dili dahon. Mahapon, makanindot ba sa panahon karon mas gwapo. Labi nagtigulang na ka, gusto nimo moyo og kanang kalinaw, walay gubot, walay marites, walay pakialamera, ana. Kaming magsuon dira, magkasinabot lang mi. Naa may dili dili kuan pero dili jud as in nga gidad. Ana lang gud na. Mga mansanitas, nalingaw mi, lingaw na mo among mga apo. Ah. So karong taod-taod, salamat sa inyong pagtan-aw di ay.